Sa isang tahimik na bayan, ay may isang binata na nagngangalang Nelson. Ulilang lubos na ito. At mag-isa niya na lamang na inaharap ang walang kasiguraduhang buhay. Si Nelson ay isang masipag na basurero na nagtatrabaho araw-araw. Sa kabila ng kahirapan ng buhay, hindi nawawala ang kanyang pangarap na magkaroon ng mas magandang bukas. Isang araw, habang naghahanap si Nelson ng mga pwedeng ma-recycle na basura, ay may isang magandang babae na lumapit sa kanya. Ito ay si Laura, ang nag-iisang anak ng may kayang pamilya sa kanilang bayan. Sa kabila ng kagandahan at kasaganaan, si Laura ay kilala sa kanyang kabaitan at pagiging mapagpakumbaba. Nakita nito ang sipag at determinasyon ni Nelson. Nahabag ito sa kanya at nag-alok na tutulungan siya. Inalok si Nelson na tumira sa kanyang bahay at bigyan ng trabaho bilang driver. Sa simula, nag-aalinlangan si Nelson, ngunit tinanggap niya na lamang ang alok ni Laura dahil sa kanyang mga pangarap. Habang tumatagal, ay unti-unti nilang natutuklasan ang kanilang mga pagkakapareho. Pareho silang mahilig sa musika at pareho silang mahilig na magbasa at pareho silang may pangarap para sa kani-kanilang sarili. Sa kanilang pag-uusap, ay natuklasan ni Nelson na si Laura pala ang kanyang matalik na kaibigan noong sila'y bata pa lamang. Kaya naman sobrang nagulat sila nang malaman iyon. Yumaman na pala si Laura at gumanda pa, kaya't halos hindi niya na makilala pa. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba sa estado ng buhay, hindi ito naging hadlang para maging magkaibigan ulit sila. Sa katunayan, dahil sa kanilang palaging pagsasama, natutunan nilang umibig para sa isa't isa. Nagkaroon sila ng relasyon hanggang sila Laura at Nelson ay nagpakasal na nga. Ngunit tulad ng kahit anong relasyon, hindi rin maiiwasan ang mga pagsubok. Isang araw ay nabuntis si Laura. Masaya silang naghihintay sa kanilang magiging anak makaraan ng ilang buwan. Ngunit sa kasamaang palad ay nagkaroon ng komplikasyon at nakunan ng babae. Nagkaroon ng gusot ang kanilang relasyon. Sinisi ni Nelson ang babae sa nangyari, ngunit sa kabila ng kanilang pag-aaway at hindi pagkakaunawaan, ay nagkaayos rin naman sila sa bandang huli. Makalipas ang dalawang taon, muling nabuntis si Laura. Masaya silang naghihintay sa kanilang magiging anak. Ngunit sa kasamaang palad, biglang bumagsak ang negosyo ng pamilya ni Laura. Dahil dito, nagkaroon sila ng financial problem. Napilitan si Nelson na mag-aral at magtrabaho para mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya.
Sa tulong ng kanyang sipag at tiyaga, nagawa niyang matustusan ang pangangailangan ng pagbubuntis ng asawa. Sa kabila ng lahat ng mga nangyayari, sinisisi ni Nelson ang mga magulang ni Laura. Hindi nila matanggap na ang kanilang anak na mayaman at pati na rin edukado ay nag-asawa ng isang basurero lamang. Ikinakahiya rin nila ang binata. Sinabi nila kay Nelson na siya ang may kasalanan ng lahat ng nangyayari, mula sa komplikasyon ng pagbubuntis ni Laura noon hanggang sa pagkalugi ng negosyo. Nelson, ikaw ang may kasalanan ng lahat ng ito. Dahil sa'yo, nagkaroon ng problema ang aming anak, sambit ng ama ni Laura. Naiintindihan ko po kayo, pero wag niyo naman po sana akong sisihin, oh. Mahal ko po ang inyong anak at gagawin ko po ang lahat para sa kanya at sa aming magiging anak, sagot ni Nelson. Sa tulong ng kanyang sipag at tiyaga, nagawa niyang matustusan ang pangangailangan ng pamilya. Sa kabila ng sinasabi ng mga magulang ni Laura, hindi nawala ng pag-asa si Nelson, bagkus ito ang naging inspirasyon niya upang lalo pang magpursige. At unti-unti, sa pamamagitan ng kanyang kasipagan at dedikasyon, nakikita na ng mga magulang ni Laura ang kanyang tunay na halaga. Nelson, nakikita namin ang iyong kasipagan. Alam naming mahal na mahal mo ang aming anak at ang aming apo, sabi ng ina ni Laura sa kanya. Napangiti na lamang doon si Nelson. Salamat po. Ginagawa ko lang po ang lahat para sa kanila. Napansin rin ng mga magulang ni Laura na hindi lamang kasipagan ang meron itong si Nelson. Nakita nila na siya ay isang mabuting ama at asawa. Siya ay matyaga, mapagmahal, at handang gawin ang lahat para sa kanyang pamilya. Sa mga sumunod na taon, habang patuloy na lumalaki ang kanilang anak, patuloy rin ang pagsisikap ni Nelson. Malapit na rin siyang magtapos sa kanyang pag-aaral at nakakuha pa ng magandang grado. Sa huli, napagtanto ng mga magulang ni Laura na hindi mali ang desisyon ng kanilang anak na pakasalan si Nelson. Sa kabila ng kanyang estado sa buhay, ipinakita ni Nelson na siya ay karapat-dapat para sa kanilang anak. Hanggang sa isang araw, malapit na nga ang araw na matagal nang hinihintay ni Nelson. Ilang linggo na lamang ay magtatapos na siya sa kanyang pag-aaral. Sa kabila ng kanyang pagiging abala sa trabaho at pamilya, nagawa pa rin niyang balansehin ang lahat at makamit ang kanyang pangarap. Mahal, malapit na ang araw ng iyong graduation. Nakaka-proud ka, sabi ni Laura sa kanya isang gabi habang sila ay naghahanda para matulog na. Ngumiti naman si Nelson at hinalikan ng kanyang asawa. Salamat mahal, hindi ko ito magagawa kung wala ka. Sa araw ng kanyang pagtatapos, napuno ng kasiyahan ang kanyang puso. Sa wakas ay matatapos na ang lahat ng paghihirap at sakripisyo. Nakamit na niya ang pangarap. Ang kanyang asawa at anak ay naroon para suportahan siya, kasama ang mga magulang ni Laura.
Mula noon ay nagpatuloy ang magandang buhay ni Nelson. Sa tulong ng edukasyon, ay nakakuha siya ng magandang trabaho na magbibigay sa kanya ng sapat na kita para sa kanyang pamilya. Samantala, habang patuloy na nagtatrabaho si Nelson, hindi rin nagpahuli si Laura. Sa kabila ng kanyang pagiging ina, nagpursige rin siya na magpatuloy sa kanyang negosyo. Sa tulong ng kanilang sipag at tiyaga, ay unti-unti nilang naiahon ang negosyong nalugi. Sa mga sumunod na taon, patuloy ang kanilang pagsisikap. Lumaki ang kanilang anak na puno ng pagmamahal at suporta mula sa kanila. Isang araw habang sila'y nakaupo sa harapan ng kanilang tahanan, tinanong ni Laura si Nelson, "Nelson, masaya ka ba sa buhay natin ngayon?" Napangiti naman si Nelson. "Oo naman, Laura, napakasaya ko. Dahil sa'yo ay natupad na natin ang ating mga pangarap. Dahil sa'yo ay meron na tayo ngayong magandang buhay." Tuloy-tuloy ang magandang takbo ng buhay nila. Si Nelson ngayon ay isa ng respetadong inhinyero. Sa kabila ng kanyang kasikatan sa propesyon, hindi niya nakakalimutan ang kanyang pinanggalingan. Patuloy siyang nagtatrabaho ng buong sipag at dedikasyon. Si Laura naman, sa kabila ng kanyang pagiging ina, ay patuloy na nagpapalago ng kanilang negosyo. Ang kanilang anak na ngayon ay dalaga na at nagpapakita rin ng kahusayan sa eskwelahan. Ipinapakita nito ang kanyang dedikasyon sa pag-aaral at ang kanyang pagmamahal sa magulang. "Pa, maraming salamat sa lahat ng iyong sakripisyo para sa amin ha," sabi ng kanilang anak na si Diana. Ngumiti si Nelson at tinaplos ang buhok ng kanyang anak. "Anak, ginagawa ko ito dahil mahal ko kayo ng ina mo. Lahat ng mga ito ay para sa inyo." Subalit isang araw ay nakagawa ng hindi magandang bagay si Diana. Nang malaman ni Nelson at Laura ang balita patungkol sa maagang pagbubuntis ni Diana, nagalit sila. Hindi nila ito inaasahan at nag-aalala sila para sa kinabukasan ng kanilang anak. Halos umusok na sa galit si Nelson ang sandaling iyon. Minarapat niya na munang hindi magsalita at palipasin ang ilang araw bago kausapin ang anak. "Diana, bakit mo ginawa ito? Alam mo bang may mga pangarap pa kami sa'yo na hindi mo pa natutupad? Anong ginagawa mo sa buhay mo?" Masama ang loob na pahayag ni Nelson. Umiiyak naman si Diana at patuloy na humingi ng tawad. Ngunit sa kabila ng kanilang galit, hindi pa rin nila pinapabayaan si Diana. Alam nilang kailangan ng kanilang anak ng suporta at pagmamahal sa panahong ito. Sa mga sumunod na araw, sinikap nila na maunawaan ang sitwasyon ni Diana. Kahit na nagalit sila, hindi nila ito pinarusahan at sa halip ay pinag-usapan nila ang mga posibleng solusyon sa problema.
Habang tumatagal, ay unti-unti na nilang natatanggap ang sitwasyon ni Diana. Nagdesisyon silang suportahan ang kanilang anak sa kanyang pagbubuntis. Sa kabila ng maagang pagbubuntis nito, nagpursige pa rin ang dalaga na mag-aral sa tulong ng kanyang mga magulang at nababalanse niya rin ang kanyang oras. Sa mga sumunod na buwan, isinilang na nga ni Diana ang kanyang anak. Ito ay isang malusog na sanggol na nagdala ng kasiyahan sa kanilang pamilya. Matapos ang ilang taon ng pagsisikap at pagtitiyaga, nagbunga rin ang lahat ng sakripisyo ni Diana. Sa wakas ay nagkaroon siya ng magandang posisyon sa isang malaking kumpanya. At dahil dito, nagkaroon siya ng sapat na kakayahang bigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Ginagawa niya ang lahat para lamang makabawi sa magulang. Kaya ang tanging inaasikaso na lamang niya ay ang kanyang negosyo. Isang araw, nagdesisyon si Diana na sorpresahin ang kanyang mga magulang. Bumili siya ng isang malaking bahay bilang regalo para sa kanila. Ma, Pa, ito po ang munti kong regalo para sa inyo. Sana po ay magustuhan niyo, sabi ni Diana habang ipinapakita sa kanila ang bagong bahay. Napaluha na lamang si Nelson at Laura sa tuwa. Hindi nila inaasahan ang magiging ganito ang kanilang buhay. Diana anak, maraming maraming salamat ha. Hindi namin ito inaasahan. Sobrang saya namin ng mama mo, sabi ni Nelson habang niyayakap ang anak. Sa mga sumunod na taon, patuloy na lumago ang kumpanya kung saan nagtatrabaho si Diana. Dahil dito ay nagkaroon siya ng mas maraming oportunidad na ma-promote at makatulong sa kanyang pamilya. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa trabaho, hindi pa rin niya nakakalimutan ang kanyang mga magulang. Madalas niyang dalawin sina Nelson at Laura sa kanilang bagong bahay, pati na rin ang lolo't lola niya. Ma? Pa? Kamusta po kayo dito? May kailangan pa po ba kayo? Tanong ni Diana sa kanyang mga magulang. Sa kabila ng kanilang edad, sina Nelson at Laura ay malakas pa rin at masaya sa kanilang bagong tahanan. Nagpapasalamat sila sa Diyos sa lahat ng biyayang natanggap nila. Diana anak, wala na kaming hihilingin pa. Masaya na kami dito at nagpapasalamat kami sa Diyos sa lahat ng bagay na ito. At syempre sa iyo anak, sagot ni Nelson habang hawak ang kamay ng kanyang anak. Sa paglipas ng panahon, patuloy na lumago ang buhay ng pamilya ni Diana. Nagretiro na nga si Nelson at pagnenegosyo na lamang ang inatupag niya. Sa tulong ni Diana, patuloy na nagkakaroon ng kulay ang buhay ng kanyang ama't ina. Si Nelson nga kahit na nagretiro na, ay patuloy pa rin sa pag-aalaga sa kanyang apo. Ang kanilang tahanan ay naging isang lugar ng kasiyahan at pagmamahalan. Samantala sa paglipas ng ilang taon, Ang anak ni Diana ay naging artista. Pangarap kasi ito ng dalagita. Sa likod ng kanyang kasikatan bilang isang artista, nanatili pa rin ang anak ni Diana na mapagpakumbaba at ito ay matulungin rin. Hindi niya nakakalimutan ang kanyang pinagmulan at laging nagpapasalamat sa kanyang magulang at pati na rin sa kanyang lolo at lola para sa kanilang walang sawang suporta. Sa tuwing meron siyang proyekto, lagi niyang sinisigurado na may oras siya para sa kanyang pamilya. Madalas niyang dalhin ang kanyang pamilya sa mga premiere nights at sa mga iba pang mga okasyon. Sa kabila ng kanyang kasikatan, hindi lumaki ang ulo at nanatiling mapagpakumbaba. Ginagawa niya ang lahat para mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Ang kanyang kwento ay patunay lamang na kung anuman ang ating narating sa buhay, hindi natin dapat kalimutan kung saan tayo nagsimula. At higit sa lahat, ang tunay na yaman ay matatagpuan sa pagmamahal at suporta ng pamilya. At hanggang ngayon, patuloy silang nagmamahalan at nagsusuportahan, anuman ang hamon ng buhay. Ang kanilang kwento ay patuloy na merong magandang bukas na naghihintay sa atin. Basta't hindi na tayo susuko at patuloy nating susundan ang ating mga pangarap. Samantala, makaraan ng ilang taon, nagdesisyon ang anak ni Diana na magtayo ng sariling production company. Gusto niyang gumawa ng mga pelikula at pati na rin teleserye na makakatulong sa pagpapalaganap ng mga mahalagang mensahe at aral sa mga manonood. Sa kanyang mga proyekto, binibigyan niya ng pagkakataon ng mga bagong talents na maipakita ang kanilang kakayahan. Binibigyan din niya ng trabaho ang mga taong nangangailangan. Sa ganitong paraan, hindi lamang siya nagbibigay ng aliw sa mga tao, kung hindi nagbibigay rin siya ng pag-asa at oportunidad sa iba. Sa kabila ng kanyang mga tagumpay, hindi pa rin niya nakakalimutan ang kanyang mga magulang, pati na rin ang kanyang lolo at lola. Patuloy pa rin siyang nagbibigay ng suporta sa kanila. Sa mga sumunod na taon, ang anak ni na Diana at Nelson ay hindi lamang naging isang matagumpay na aktor at direktor, ngunit isa na rin siyang respetadong producer. Ang kanyang production company ay patuloy na lumalago at nagbibigay ng maraming trabaho sa industriya. Bukod sa kanyang mga tagumpay sa showbiz, nagpatuloy rin siya sa pagtulong. Itinayo niya ang kanyang sariling foundation na nagbibigay ng scholarship para sa mga batang nangangarap na makapagtapos ng pag-aaral, ngunit hindi kayang suportahan ng kanilang pamilya. Nang malaman ng apo ni Nelson at Laura na ang kanyang lolos at lola sa tuhod ay nangangailangan ng tulong, ay agad siyang kumilos dahil wala silang negosyo. Nag-aalala siya para rito. Kaya naman nagdesisyon siyang magpatayo ng isang maliit na tindahan para sa kanila. Ginagawa niya ito hindi lamang para meron silang mapagkakitaan, ngunit para rin meron silang magagawa sa araw-araw. Alam niya na ang pagkakaroon ng aktibidad ay makakatulong sa kanilang kalusugan at isip.
Sa kabila ng kanyang mga ginagawa, hindi pa rin niya nakakalimutan ang kanyang mga obligasyon bilang isang artista, direktor at producer. Patuloy pa rin siyang nagtatrabaho sa kanyang mga proyekto at nagbibigay ng inspirasyon sa maraming tao. Isang araw, habang abala siya sa paggawa ng isang pelikula sa Pilipinas, may isang talent mula sa Hollywood ang napadpad sa set nila. Napansin ng talent scout ang kanyang husay sa pag-arte at na-impress sa dedikasyon sa kanyang trabaho. Nagdesisyon ang talent scout na lapitan siya at mag-alok ng isang audition para sa isang malaking proyekto sa Hollywood. Sa una ay nag-aalinlangan siya dahil malaki ang pagbabago na ito para sa kanya. Ngunit sa huli, pinili niyang tanggapin ang alok at subukan ang kanyang kapalaran. Nag-prepare siya ng mabuti para sa audition. Nag-aral siya ng script, nag-practice ng kanyang mga linya, at nag-research patungkol sa papel na gagampanan niya. Sa araw ng kanyang audition, nagpakita siya ng kanyang talento at dedikasyon, at naipamalas niya sa mga direktor at producer ang kanyang performance. Dahil dito, natanggap siya sa proyekto at nagsimula siyang gumawa ng pangalan sa Hollywood. Matapos ang kanyang unang proyekto sa Hollywood, sunod-sunod na ang mga alok na dumating sa kanya. Nangyari iyon nang magkaroon siya ng blockbuster. Hanggang sa mga award-winning films, talaga namang naging abala siya sa kanyang karera. Ngunit sa kabila ng kanyang kasikatan, hindi niya pa rin nakakalimutan ang kanyang pinagmulan. Sa tuwing may pagkakataon ay umuwi siya sa Pilipinas para bisitahin ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Hindi rin niya nakakalimutan na tumulong sa mga nangangailangan. Isang araw habang nasa Hollywood, natanggap niya ang isang balita na magpapabago sa kanyang mood. Ang kanyang lolo at lola sa tuhod ay nagkasakit at kailangan ng tulong. Agad siyang umuwi sa Pilipinas para alagaan sila. Sa kabila ng kanyang mga commitment sa Hollywood, pinili niyang i-priority ang kanyang pamilya. Ang kanyang pagbabalik sa Pilipinas ay nagdulot ng bagong inspirasyon sa kanya. Nagdesisyon siyang gumawa ng isang pelikula na batay sa kanyang mga karanasan sa Hollywood at sa kanyang buhay sa Pilipinas. Ang pelikulang ito ay naging matagumpay matapos itong maisine at nagdala sa kanya ng maraming parangal at pera. Sa wakas, pagkatapos ng ilang linggong pagpapagamot, ay unti-unti nang gumanda ang kalagayan ng kanyang lolo at lola sa tuhod. Nang dahil sa kanyang pagmamahal at suporta, pati na rin sa mahusay na doktor, ay naging mabilis ang kanilang paggaling. Habang nagpapagaling ay sinikap niyang gawing masaya ang kanilang mga araw. Madalas siyang magkwento patungkol sa kanyang mga karanasan sa Hollywood at pinapatawa niya ang mga ito sa kanyang mga kwento. Sa pamamagitan ng simpleng paraan, nagawa niyang iparamdam sa kanila na mahalaga sila at mahal na mahal niya ang mga ito.
Nang tuluyan ng gumaling ang kanyang lola at lola sa tuhod, nagpasalamat siya sa Diyos sa biyayang natanggap nila. Napaluha pa nga siya dahil talaga namang dinidinig ang kanyang mga panalangin. Nagdiwang sila kasama ang buong pamilya at sa araw na iyon, narealize niya na ang tunay na tagumpay ay ang makita ang kanyang pamilya na masaya at malusog. Matapos nito, bumalik na siya sa Hollywood para ituloy ang kanyang karera. Ngunit kahit na siya ay nasa malayo, hindi niya nakakalimutan ang kanyang pamilya at lagi siyang tumatawag. Samantala, bago pa man niya marating kung saan man siya naroon ngayon, ang kanyang lolo Nelson ay isang simpleng basurero lamang. Sa kabila ng kahirapan ng buhay, ginawa ni Lolo Nelson ang lahat para mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit naging matatag at determinado siya sa buhay. Ang kanyang Lolo Nelson ang naging inspirasyon upang maging matyaga at magsumikap para sa kanyang mga pangarap. Sa bawat tagumpay na kanyang natatamo, lagi niyang naaalala ang mga naging sakripisyo ng kanyang lolo para sa kanila. Kaya naman hindi niya nakakalimutan na magpasalamat sa kanyang Lolo Nelson. Alam niya na kung hindi dahil sa kanyang lolo, hindi niya mararating ang kanyang mga pangarap. Samantala, nagpatuloy ang kanyang tagumpay sa Hollywood. Nakakatanggap siya ng maraming parangal at pagkilala at naging isa siya sa mga pinakasikat na artista sa buong mundo. Ngunit sa kabila ng kanyang kasikatan, hindi niya pa rin talaga nakakalimutan ang kanyang mga pinagmulan. Patuloy pa rin siyang tumutulong sa kanyang pamilya at sa kanyang mga taga-probinsya. Sa bawat tagumpay na kanyang natatamo, lagi niyang naaalala ang mga aral na ibinabahagi sa kanya ng kanyang Lolo Nelson. At sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas nitong Disyembre, dinala niya ang buong pamilya niya sa isang magandang lugar kung saan sila mag-enjoy at nangako siya sa kanyang sarili na papaligayahin niya ang kanyang pamilya.